Yo! Kumusta mga kapangil? Kumusta na kayo? Ano? So matagal-tagal din tayong hindi nakapag-vlog mga kapangil dahil sa mga nangyari. At meron tayo dito mga kapangil, good news at bad news. <laughs> Unahin na natin yung ano, yung good news. Ay, Lod, good morning. Good morning, Lod.
Good morning mga kapangil.
Yan.
Uy, <laughs> yung itak ko.
Yan. Ay. So ayan, ang good news mga kapangil ay yon na noon ko pa sana in-update to eh. Nakapagpa-blatter na tayo ng nawalang wallet ko, IDs tsaka mga cards mga kapangil. Na ipablatter ko na at nakapagpagawa na ako ng affidavit of loss. Tapos ayun, nakapunta na din ako sa bangko at within 2 weeks mapapalitan yung bagong ATM, tapos block na din yung installment card natin mga kapangil. Guess what mga kapangil, may bago na tayong ID na isa, yung driver's license. So napalitan na din ng bago, may bago na ako, may hawak na akong ID, valid ID, oh, kahit isa okay lang. Tapos yung voter's ID naman, di na siguro mga kapangil mapapalitan yun, pero pwede namang kumuha ng voter certification dyan sa munisipyo kung sakali. Yung Philippine ID naman mga kapangil, nai-report ko na din, at syempre alam naman natin na medyo matatagalan pa yung ano, Philippine ID o National ID na mapapalitan mga kapangil, kasi yung mga iba hindi pa nadating yung mga ID nila na Philippine ID. Yung ID mo Lod, napalitan na ba? Ay, na dumating na, hindi ba?
Hindi pa, matagal na.
Hindi pa daw, <laughs> matagal na. So ayun, so maraming maraming salamat at sa Panginoon at may valid ID na tayo at medyo naasikaso na din ng dapat nating maasikasuhin dun sa mga nawalang gamit natin mga kapangil. At yun, ang bad news naman mga kapangil ay ayun nga, hindi tayo nakapag-vlog dahil nasira yung pinag-i-editan natin mga kapangil, yung cellphone nasira. Cellphone kasi ako nag-i-edit kasi mas gamay ko yun. So, ayun nga, narinig nyo mga kapangil no, na sa cellphone na ako nag-i-edit na ako kasi ayun, since bumaba na o konti na lang yung kinikita natin sa pagbo-vlog mga kapangil, kaya nagtatanim kami ngayon para ano, kahit papaano. So since na noong konti na lang yung kinikita natin sa namin sa pagbo-vlog ay siyempre ano na din, yung si Joel, yung editor natin, na siyempre pinaghinto ko na muna, pinag-focus ko na muna sa kanyang business mga kapangil. Kasi ano naman, kakahiya naman kung yung pag-i-edit niya ay ano, kulang yung maipapasahod natin, yung deserve niyang sahod mga kapangil ay kulang na yung maibibigay natin kasi hati-hatiin natin ano, tawag doon, Pagkakasyahin natin mga kapangil ay kulang na kulang, hindi niya yung deserve niya na sahod ay hindi natin kayang ibigay na ngayon. Pero sana sa mga susunod ay bumalik din tayo sa ano, makabalik din yung <laughs> pag-vlog natin sa dati na kahit papaano meron naman para makapag-edit ulit si editor. So sa ngayon ako na muna nag-e-edit, ayos naman sa kanya at okay lang din kasi ano siya para makapag-focus siya sa ano, sa career niya kasi si Joel ay yung si editor natin mga kapangil ay meron na siyang ano yung pa-event nag ano na siya sa event, nag ano ba yun, yung parang nagpi-picture, nagbibideo, na photographer, nagsushoot pala, may mga event siya na shooting ng weddings, prenup, yung mga debut, yung mga binyag, lahat-lahat na. Ayun naman ang career niya ngayon at tuloy-tuloy naman mga kapangil, no. Next year nga may ano na siya, hanggang next year meron na siyang schedule. So maraming maraming salamat at ano yung talagang gusto niyang career ni editor ay meron, ginagawa na niya ngayon mga kapangil. So yung mga panahon na hindi tayo nag-vlog, yung araw, isang araw kahapon, ang ginawa namin, hindi na muna na kami nagmulching ni Alod Bagkus. Ang ginawa na namin mga kapangil ay ayan, nagplat muna kami. Kita nyo naman mga kapangil, nagplat muna kami. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, nagplat muna kami. Ayun mga nalagyan natin ng plastic. Para minsanan na lang mga kapangil yung pagmamulching natin. Kasi parang na ano namin ni Alod eh, parang mas mabagal na lod. Mas mahirap gawin pag nagplat, mulching, nagplat, mulching. Parang walang natatapos. Pero pag ito naplatan na, parang mas madali ah, sabi namin. Kaya nagpa-plat na lang kami hanggang lahat <laughs> yan mga kapangil, ipla-plat namin at <coughs> bago namin i-mulching. So yun, umpisa lang tayo mga kapangil. At ito pala yung pinagtambakan namin ng kawayan. Buti walang ahas, tinanggal namin kahapon mga kapangil. Lagyan namin dito yung mga ano, yung bulo tawag namin dyan. Yung mga kawayan, dito na. Yung mga nakatambak dyan, tinanggal na din namin at nilagay namin doon mga kapangil. So ito iro-rotor namin kasi sayang to pag hindi natin natamnan yung space na to. Malaki-laki pa yan, malawak-lawak pa yan. So yun, iro-rotor lang natin, kunin natin yung ano, cultivator. Okay, let's go.
Oh, ano ba yan, San? Uy.
Oh, pakain natin sa ano, mga alaga. May mga alaga kami doon na hindi nyo pa nakikita mga kapangil. Uy, ano kaya yun? Multo?
<laughs> Surprise yan.
<laughs> Papakain natin doon. May mga alaga kami doon at magugustuhan nyo. So ito ang ano, ito ang Hint. Yung alaga namin na yon ay yun yung unang-una kong, isa sa mga unang-una kong naging content.
Uy.
Alam niyo yan mga kapangil? Alam niyo ba yan?
Kung sino makakahula may premyo.
Oo, may premyo. Isang ganito. Isa, yan. Ayan, isa. Yan yung pinakamaganda eh. Yan yung premyo.
<laughs> Yan.
<laughs> Yun, kunin pala natin yung ano, yung rotor para i-rotor natin dun, sayang eh. May gadal tayo ng krudo dito. Nga pala, kaya din pala hindi tayo nakapag-vlog ng mga ilang araw o maraming araw mga kapangil kasi nagpabunot ako ng ano, Lord, ng wisdom tooth.
No. Oo.
Napakasakit pala yung wisdom tooth pala.
Ay.
Nakonekta dito sa ano, dito sa buto. Ya, ginawa, plinay splice. <laughs> Kung alam ko lang na gano'n ang gagawin, di na ako nagpabunot mga kapangil. Pero at least ngayon okay na. Hello.
Hello. Oh.
Yung taniman ni Jun, oh. Dami niyang
Oh. <laughs>
no, sitaw.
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 Uy, namumulaklak na pala.
Oh, yun nakapitas na doon sa kabila.
Ay, sa kabila.
Oh.
Oo nga pala, no.
Maski dyan, Lod, oh.
Huh?
Napakaraming damo dyan, oh.
Dami, no.
Kaya dyan, oh, pakita mo. Nako.
Nako.
Red na ay green na green. Berdeng berde, damo lahat yan mga kapangil. Talagang sobrang ano, bilis lumaki ng damo dito sa lugar namin. Ang problema pa dyan, walang gaanong mga baka.
Mga baka, mga alaga.
Si wala nang baka dito, nakatay na lahat, karamihan mga kapangil. Noong mga panahon namin, noong mga bata pa kami, ay nako, napakadaming ano, baka.
Ngayon wala na.
Ay, wala na, walang baka, wala na ding mga kalabaw, konti na lang. Yung ginagamit namin dati nila tatang, tatlong kalabaw, Lod. Isang babae, ginagawa na yung pang araw-araw nun.
Oh.
Okay naman, kaya niya naman. Magbiblade to.
Magbiblade kaya.
Yung ginagawa ni Uncle nga, yung ginagawa ng mga buyer dito. Doon sa isla. Siyempre may mga nagtatanim naman doon sa isla. Mga isla-isla dyan. Ay, nagtatanim, nag-aalaga ng baka doon sa mga isla, kalabaw. Yun, siyempre isla nga, medyo mahirap ang mga damo.
Bukid. Wala pang bukid masyado do.
O, walang bukid masyado. Ang karamihan doon, marami nag-aalaga ng baka na sobrang daming nag-aalaga ng baka, pero yung mga baka nila payat. So ang ginagawa ng mga taga rito, bumibiyahe sila ng isla o may mga tao sila sa isla. Tapos yung mga payat, yung sobrang payat na ano, na mga baka, kalabaw, binibenta. Ngayon, syempre gusto mong ay kunin yun.
Oh.
Bibilhin mo. Tapos Dito mo siya patatabain. Tapos pag tumaba ng sobrang taba, benta mo na, doble kita.
Doble kita.
<laughs> Yun ang ginagawa nila.
<laughs>
May time kasi sila na ano. Kaya yun ang gusto nilang gawin, kaya nagagawa nila. At saka may time silang maghanap. Yun yung business nila mga kapangil. Try natin.
Testing. Try.
Magiging blade yata to eh. Ay.
Ay.
Ay, yun, umusok.
Mukhang di na. <laughs> Ay, butin. Wag, wag.
Rotor muna natin to. I-rotor muna natin tong taniman ni John bago natin i-ano to.
Kasi maraming samo.
So, paano yan mga kapangil? Hindi muna namin marorotor kasi medyo ano, hindi namin na i-blade. Hindi na maandar yung rotor. Mali kasi ginawa namin. Dapat blade muna sa bago andar no.
Oh, andar.
Eh, ano ngayon, papanoorin nyo mga kapangil, ano, magpo-plat na <laughs> naman kami. Magpo-plat na naman kami ni Alod mga kapangil. Ayan. Tiyagaan nyo na lang panonood. Tiis-tiisin nyo na lang muna to. Di bale, kapag nakapagtanim na kami, medyo maiiba na yung papanoorin nyo. Mga may bunga na, at saka mga may dahon-dahon na konti. <laughs> So, tara.
Tara.
Ano natin? I-plat na namin mga kapangil. So, ayan na mga kapangil.
Flat na naman.
Plat, plat, plat. 3 times a day. Plat, plat, plat. Mag-plat, plat na naman. Buti malambot pa yung ano, lupa.
So ayan ang itatanim namin dito mga kapangil. Yung naunang namalchingan, patola, sunod, sitaw, sunod. Ano nga ba to? Pipino no?
Pipino.
Pipino. Sino ba sa inyo dyan mga kapangil nag-aabang na ng ano? Ng palengke day serie.
Ay, oo.
Titinda naman tayo sa palengke. Pero matagal pa yun. Tagal ba yung ano, palengke series natin? Buti ka mo, hindi masyadong mainit ngayon. Kahapon sobra. Huwag kang umulan. Please, huwag kang umulan.
Presko.
Ayan na, kumukulob na. Bilis Lumaki na mga damo. Yun. Yan, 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 yan. Tapos na mga kapangil yung isa. <laughs> Isa na naman. So ililipat namin yung ano, yung linya para diretso yung ano, yung magawa namin, hindi baliko. So ayan, isa, isa. Isa. Okay, another one. Yun, tapos na namin yung isa mga kapangil, at mukhang uulan kaya itong mga busog na busog na busog na ng mga kambing natin. Lagyan na natin sa may lilim. Baka bumagsak yung ulan eh. Mahirap na. May! Hala, hindi na din ano yan. Hindi na sila kumakain. Busog na busog na, no. Nalagpasan lang yung mga gustong gusto nila dati, oh. Tara. Ulan, baka umulan. Ayan. Ano, busog na busog, oh. Bilog na bilog yung katawan. Yung tiyan. Bilis talaga ng damo, grabe. Diyan na yan, sir?
Dito na lang na.
Oo. Diyan man magagaling yung ano eh. Ah, sige. Sige, sige. <laughs> Ano, ano? Ano, ano, ano? Ano, ano? Paano? Paano?
Ngiti, ngiti.
Ngiti.
Paano yung ngiti?
Ayaw na. Sige, inom nga.
Ayaw.
Ayaw pa rin iminom. Oh. Inom. Ayaw. Ayaw uminom. Yun na nga, Lord. Yun na, umulan na. So, kain na tayo mga kapangil. So, pinagluto tayo ni Kakuks dito. Yan. Yan, habang nagbabantay siya, nagluto na siya mga kapangil. Ay, nagbabantay siya, nagluto siya mga kapangil. Nagluto na siya mga kapangil. Yan, kalibo, no, na sinigang. Ito magandang paksiw. Tapos sinigang. Ano yung kuna mo, San?
Sili na.
Sili na naman. So, ayan, kain na tayo mga kapangil. Kain, kain, kain.
Kain.
Umulan na.
Ayan mga kapangil, andito na kami ulit sa kubo at <laughs> iniintay lang namin na tumila yung ulan. Kasi umuulan pa mga kapangil. Di naman malakas, kaso nakakabasa yan. Mahirap na magkasakit. Yan lang natin kahit ano lang, ambon-ambon lang mga kapangil na basta hindi nakakabasa ng grabe. Pero kahit papaano may matapos. Eh ganito, pag ganito kalakas eh ano, medyo nakakabasa din pag ganito kahina. Antayin lang natin. Uy, nababasa yung duyan ni Penggay. Lipat lang natin. <laughs> Wala. Busog na busog na tong ano ah. Kambing. Laki ng tiyan ba? Taas mo tayo san. Gamitin natin tong taas. Kaya. Oh. Okay na yata, Lod. Okay na. Sisilong na naman tayo kapag ano. <laughs> Ano? Pag lumakas na naman. Sayang ang araw eh. Let's go. Yan. So nakatapos din kami mga kapangil. At uwi na tayo. Kasi medyo talagang nakakabasa na. You know. Bukas ano, pag ganito yung ulan, mag ano ka na ng ano, ng kapote mo, Lod.
Oo na.
Ligo na to, ligo na agad.
Ay, ligo agad to.
Mahirap na, magkasakit na naman uli. Wala na naman tayo magagawa. Mahirap magkasakit. So yon, iiwan muna namin kayo dito mga kapangil. At uuwi na kami. Bukas, kita-kits tayo bukas. Ay, kahit papaano meron na naman tayong nagawa. Yan, unti. <laughs> So yun, goodbye mga kapangil. Bukas tayo. No?
Ulit.
Oo, mag ano pa ako, maghanap pa ako ng paggawaan ng ano, ng yung cellphone natin para makapag-edit na. Hindi ko rin alam kung kailan to may upload, kung kailan nyo pinapanood to. So, wala pa kasing pag-editan. Ngayon ay July 2. Ay, oh, July 2. So, hindi ko alam kung anong date ko na na-upload to na pinapanood nyo ngayon. Maghanap pa tayo ng ano, ng paggawaan ng ano, ng cellphone para makapag-edit na tayo. Okay, bye-bye mga kapangil.
Bye-bye mga pangil.
Bye-bye, bye-bye.